Hello, hello! Welcome back to our vlog! So, it's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan so, uh, para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako gaya ng aking i-share ngayon na continuation ito ng aking Q and A. E-flex ko, e-flex, e-flex. <laughs> Ito yung i-share ko, i-shoutout ko kayo. Ito yung mga iniwan nyo. Comment nyo, suggestion nyo, yung mga shinare nyo about sa Sanla update, okay? So, bali, ito yung part three na. Part three, yeah. <laughs> Part, part, pangatlo na ito na Q and A. In the mood ako eh. In the mood ako magbasa sa inyong iniiwan na mga comments sa mga sinishare ko na pala, ay, Palawan. <laughs> Sa, ah, uh, Sanla update. Ayun, baka sabihin nyo naman, ini-snub ko kayo. Kaya, start na natin para mabasa ko kayong lahat. Ayan. So, sa mga kamarites ko dyan, support me here also. Sa mga solid viewers ko dyan, thank you naman. And sa mga nag-aabang ng another Sanla update is abang-abang lang po, okay? Ayun. So, first is galing kay Sir Jimmy Salvador. Shout out to you, sir. Ako, nagpa-appraise kahapon sa Palawan Pawnshop, Japan. Japan. So, ayan, sa mga nagtatanong ng Japan Gold. Kung wala akong naibibigay na Sanla update ng Japan talaga is, eto, manood kayo kasi may mga solid viewers tayo na eto. Listen, watch. <laughs> Listen, listen, watch. <laughs> Japan, tsaka pendant cross. Pendant na cross ko. Ay, parang na-shoutout ko na to. No, parang na-shoutout ko na to sa naunang ano natin, Q and A. Well, basahin pa rin natin. Parang bago lang naman. Japan Gold na cross ang pendant. Yung cross down niya na one point eight grams ko nakuha eight hundred thousand. Necklace ko na Japan, twenty-five point four. Wow, so heavy ah. Init na. Okay ba yung ganitong ano? Parang kalbo. twenty-five point four, kuha one hundred twelve thousand four hundred. Sinangla ko lang ng twenty-eight K lang. Kasi may kukunin ako na ring, new condition, six point one two grams, Saudi design niya. Puno, tsaka may itak saba. <laughs> Itak saba. Itak saba! Walang U P at test mark, new condition. Nakuha ko lang yung ring twenty-eight thousand one hundred. Engrave A H eighteen carats engrave niya. Mura bakuha ko sa ring? Hmm. Ay, hindi ko na ano ang haba, ang gulo. Yeah, I think so. Kasi uh, gold buyer ka naman na and gold uh, investor ka naman. So, uh, for sure, hindi ka naman lugi dyan sa bagong mong uh, binili. Pero ang galing din, wise din yung ginawa niya. Ayun, so, nagsanla siya pero uh, hindi niya kinuha lahat yung full amount ng appraisal sa alahas niya kasi kinuha lang niya yung certain amount na need niya na pambili ng kanyang new collection daw yan. So, yeah, thanks for sharing.
Ayun, so mahaba ito and mag, uh, hindi ako naka-ready na mag-compute kung tama lang, okay? Sa mga solid viewers natin dyan, pa-compute and comment down below kung tama lang daw ba, okay? Next is uh, galing kay Marlene. Uh, shout out to you, sir ma'am. Saan lugar ba ang tataas ang pagpa-appraise nyo? Ah, ah, ito yung nag, na-shoutout natin sa last na video natin na talaga na she's complaining kasi super baba ang appraisal rate sa kaniyang location. So may mga ganun talaga, ma'am. Kung gusto mong mas tumaas, lumuwas ka po, umalis ka po dyan sa location mo na yan, punta ka sa city, try mo sa syudad, at doon magpa-appraise, okay? Ayun, kasi case-to-case basis yan. Either, either may record na kayo, may bad record, marami kayong pinarimata ba sa pawn shop, ganon. And sa appraiser, kung mababa sa branch na pinunta nyo, lipat kayo sa another branch and another pawn shop, ganon, okay? Hanggang sa makakuha kayo ng medyo mataas-taas na appraisal ng iyong alahas na yan, okay? Next is galing kay Sisi Nikki. Shout out to you, taas na. Ayun. So, nagparamdam lang siya na nandyan siya na nakasupport sa sarili kong video. Okay. Alam niyo naman ang aking channel, naging celebrity channel na siya. <laughs> Ayun. And sa mga nagtataka dyan, yes po. Ang kinonsentrate ko na lang na iniwan para at least may appearance pa rin ako sa inyo sa mga solid viewers ko about sa mga alahas is itong uh, Sanla update and yung mga Q and A, yung pa-shoutout na gaya na ito. Hindi na ako nag-share ng unboxing ko ng mga alahas kasi scary na po. Basta, for my uh, security, safety. Charot! Basta, ayoko na po mag-flex, flex. Ayan, kasi kung, basta! Ganon. <laughs> Basta sa mga nagtataka lang kasi, buti na nga lang tumigil na yung pa-flex, pa-flex ng ano kasi, ah, uh, uh, may solid viewers tayo na flex ko daw yung mga alahas ko, ganyan. Tinigil na, tinigil ko na po yung mga ganon. Pero yung mga nagtatanong naman kung saan yung legit na hindi ka may scam na murang bilihan ng mga alahas is, uh, balikan nyo na lang po yung mga old uh, videos ko kung saan nag-unbox ako, nag-flex ako ng mga nabibili kong mga alahas sa online. And yung lahat ng online, chinek ko kasi as until now is bumibili pa rin ako sa kanila. Yung lahat ng shinare ko, flinex ko, nabilihan ko ng mga alahas is active pa rin sila. Yes, active silang lahat. Walang isa na natege. <laughs> Buhay na buhay pa rin yung uh, page nila. Basta lahat, buhay pa rin. Kaya legit yung mga yon until now. Okay? Sa mga uh, nagtatanong lang dyan kung saan yung legit. Kasi maraming scammers ngayon online. Kaya ingat-ingat kayo. Meron yung bibili ka, pagka mahal-mahal, sasabihin real gold. Tapos syempre, minsan dami talagang scammer na kahit makikita mo na ang daming uh, followers sa ano, pero peke ka pala yung dumarating sa'yo, ganun. After mo na-receive yung item, after mo binayaran, and then ibablock ka. Maraming case ng ganun. Kaya isa na rin po yan na reason na hindi na ako nag-share, okay? O, di ba, ang dami ko nang sinabi. Share ko lang sa mga nagtataka lang kung bakit hindi na ako nag-unbox ng mga alahas ko, okay?
Next is galing kay uh, Sir uh, Miguel uh, Borromeo. Borromeo. Shout out to you, Sir Ma'am. Ang baba, mas mataas pa sa Palawan. Yes po. Uh, yeah, abangan nyo na lang po yung next na uh, sanla update natin. Next is Kagura Duterte. Miss Beth, try mo po yung may uh, Titus or may diamond ring if magkaano kuha. Uh, lagi ko yung ginagawa, sis. Diba? Lagi ko yung ginagawa sa uh, sa mga pawn shop, pero nakita niyo naman na walang value talaga in my case and in my location. Kasi sa iba, may solid viewers ako na nag-share ng kanyang sanla update through uh, D M. Na yung location, sa location niya talaga is mataas yung kuha ng alahas na na with diamonds. In my case is super baba. May value yung diamond, pero pag kinukompute ko, sobrang baba. Parang konti lang. It's like nagdadagdag lang sila ng one hundred pesos, ganun sa ano. And minsan sa iba talaga is ang kinukuha talaga or binibigyan ng uh, appraisal uh, price is yung uh, gold lang, yung gold lang. Wala, nawawala na yung uh, presyo ng diamond. Yeah, ganun. I don't know why. Bakit ganun? Super duper lugi, no? And pag bibili tayo ng mga diamond, O M G, O M G, napakamahal. Kaya pag bibili ka ng ganun talaga, ng mga uh, jewelry with diamond, kailangan talaga is yung pang sarili mo, gift mo sa sarili mo, for keeps, lifetime, or yung pamana mo, iisipin mong pamana mo sa mga anak mo, apo mo, ganun. Huwag mong iisipin yung pang uh, pawn shop, pang sanla. Kasi pag yun yung isipin mo, super lugi ka. Pero pag gift mo sa sarili mo, na gagamitin mo na huwag mong gagalawin, is go for diamond. Kasi nga po ang diamond is napaka-cute, napakaganda, nakakaganda yan, di ba? Kumikislap, kumikinang yan. Basta, ayun. Ayun. <laughs> Okay, so uh, next is galing kay uh, uh, Risa. Shout out to you, sir, ma'am. Hi po, yung twenty-four karat gold from Hong Kong. Mas, ma'am, bakit pagdating dyan, di naman twenty-four ang appraise? May pe, may pwede po ba pagbentahan ng twenty-four carats? <clears throat> Eto na yung uh, katanungan and explanation ko gaya ng uh, past na Q and A natin na ganun talaga. Pag dito sa Pilipinas kong minamahal, yung mga pawn shop dito, kahit twenty-four carats yan, pag dadalhin mo yan sa pawn shop, ang appraise nila dyan is uh, presyo ng twenty-four carats. Minsan, pero may minsan lang talaga yung parang naka-experience ako na prinisyon ako ng twenty-four carats talaga na mas mataas sa twenty-two carats. Pero mostly lahat ng pawn shop, ang appraisal nila dyan sa twenty-four carats mo na yan is twenty-two carats. Minsan pa nga is twenty-one carats. Ewan ko kung bakit ganon. And ang masakit pa dyan, pag bibili tayo ng twenty-four carats is super duper mahal, di ba? And ang katapat na lang dito pag nandito ka na is twenty-two carats.
And pag gusto mo naman ibenta, sis, is ibenta mo po online, ganon, okay? Sa, maka, sa mga kakilala mo, ganon. Presyohan mo po ng presyo ng twenty-four carats. Huwag mong i-ano yan, huwag mong i- ibabargain kasi lugi ka po. Huwag kang magbe-base naman sa pawn shop kasi yung mga pawn shop naman is sanlaan lang po sila, okay? They are not buying. Pawn shop sila, which means uh, hindi mo makukuha yung uh, whole price ng jewelry mo sa pawn shop kasi nga uh, it's like eighty percent lang yung binibigay, then twenty percent may iwan yung presyo ng ano. Para naman di, hindi lugi yung mga pawn shop. And basta di, they are not buying, so don't, wag mo isipin na sa pawn shop pwede mo siya ibenta, okay? Unless kung yung uh, twenty-four carats mo na yan is investment mo before, uh, pwedeng uh, hindi ka malulugi pagdalhin mo sa pawn shop kasi syempre mataas na yung uh, sanla ng twenty-four carats and nabili mo yan ng mura. Pero pagka bibili mo lang yan ngayon is super duper lugi ka po. Ayun. So yun lang. Parang ang gulo ng sinabi ko, sinagot ko sa'yo. Ano, basta yung mga pawn shop is uh, wag mo isipin na ibenta mo sa kanila yung twenty-four carats mo because hindi sila bumibili. Sanla lang po pwede. And twenty-two carats ang price niyan. Pag nulit ko lang, ganon. So yeah, mahaba na. <laughs> Parang ako rin nalilito. So yeah, ganon talaga ako, paulit-ulit. Kasi yan talaga yung problema sa aking dila and sa comment din ng mga old uh, viewers ko. <laughs> Ano to, redundant, paulit-ulit. Ewan ko, basta ganon. Parang hindi ako masatisfied kung hindi ko ulit-ulitin. Ganon. <laughs> Next, kaya pagpasensya nyo na. Next is galing kay Andrew Besa. Shout out to you, pa-update price ng fourteen K and fourteen K with diamonds. Oh, oh, eto na, kasasagot ko lang din kanina. So yeah, abangan nyo na lang po. Try ko next time. Okay, sir? Next is galing kay Ronald uh, Villa First. Wala, nagparamdam lang siya na sabi niya ay nanonood siya ng aking vlog. So thank you, ingat kayo dyan. Next is galing kay uh, J R. Villarica naman, madam ko. Ay, eto pala yung makulit ng Villarica. In every upload ko ng sarili kong video, nagko-comment siya ng Villarica, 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 saan update naman. Eh, nasagot ko naman kasi si Villarica nga, ay, ang dami ng sinirang mga alahas ko. Kasi last, last year, I think last year or, yeah, last year or last, last year, sunod-sunod or uh, na-addict ako kay, na-addict ako kay Villarica kasi sobrang taas nga, di ba? Sa location ko. Kung solid viewers ka, alam mo na na yung Villarica dito sa aking location is mas mataas sila. Yun nga lang, nadadamage, nasisira yung mga alahas ko. And pagdadalhin ko naman sa ibang pawn shop, like sa Palawan, ganyan, is sobrang mababa naman na yung uri nila sa alahas ko from Villarica kasi nga, may nakikita silang uh, butas or, di ba may nakikita ang butas kikil sa mga uh, resibo nyo, ganyan. Kasi pag titest mark nila sa Villarica is, uh, hindi daw butas eh, ayaw nilang matawag na butas. Dot mark. Kumbaga may makikita kayong mga tuldok. Ayun. So, May inaano sila, parang ginugulo <laughs> nila para ma-check na yung uh, alahas mo is ginto sa loob. So, uh, hindi natin maibi-blame si uh, Villarica kasi nakalagay doon na yun yung rules nila, how they appraise our uh, jewelry. Ayun, para ma-check na hanggang sa kaloob-looban ng alahas is uh, ginto yung laman. Okay, kaya pag pupunta kayo sa Villarica is, ma'am, sabi nung isang staff, ma'am, magkakaroon ito ng permanent na test mark ha sa tagong part. Mga ganun. Pero pag check mo pag uwi, O M G, very visible, di ba? So marami nang ganun yung mga alahas ko, kaya medyo naglaylo ako kay uh, Villarica. Pero sinasabi ko naman na dito sa aking location, mas mataas talaga si uh, Villarica. For example, for example, yung eighteen carats dito, ng uh, eighteen carats ng Palawan, it's like, let's say, four two. And sa Villarica is parang four seven, mga ganun. Mga ganun yung presyohan. Pero yun nga, ma, ma, may maiwang uh, damage sa alahas mo. Kung, bah, basta! <laughs> Diba? Basta ganun, ganun, ganun. Kaya abangan mo na lang, abangan mo na lang kung, kung uh, in the mood talaga ako kung may makita ko. And yung Villarica pala dito sa aking location is may uh, dalawa lang yung, dalawa or tatlo, nasa gilid-gilid sila. Medyo malayo-layo sila dito sa aking location. Kaya medyo yun, tinatamad rin ako minsan. Pero yeah, uh, abangan mo na lang. Try ko, okay? Para hindi ka na uh, nag-ano dyan, Kuya J R. O kaya naman, o kaya naman J R, J, yeah, J R. O kaya naman, sir, ikaw na lang kaya mag-sanla uh, kay Villarica and pa-comment na lang para malaman namin, okay? Ayun. So, next is galing kay, ala, mahaba na ito. Ah, ang dami ko ng daldal, putik. Hindi ko na malayan, oh, uh, fifteen minutes na. Ayun, so yan na muna, yan na muna kasi pagpahabain pa natin to, alam ko ini-skip nyo, hindi, hindi nyo ito pinapanood hanggang dito sa dulo na ito. Kaya that's it for today's vlog. Try ko kasi marami pa akong na-screenshot dito na mga comment kasi wala nga matagal kasi wala akong update, ay wala akong Q and A kaya naipon. Baka sabihin nyo naman na ini-snap ko kayo kaya marami. Abangan nyo na lang po yung next, baka basahin ko pa to kasi pwede pa naman, <laughs> pwede pa naman. Pwede pa, magdadaldal pa ako, okay? So yeah, thank you for watching. You know the drill. Comment down below. Bye-bye and God bless.